Puroy.
Ha?
Oh, bakit naka... Baka...
Nag-anak ako ng binyag.
Ha?
Nag-anak ako ng binyag eh.
Eh, akala ko magkipaglibing ka eh.
<laughs> Bakit yung suot ko mali?
<laughs> Eh, ewan ko nga sa'yo ba? Nabigla nga ako sa'yo nung pagdating.
Huwag naman! Hindi ako nawawala!
Pagdating namin kanina, o kumusta ng buhay-buhay natin ngayon?
Eh, ito ang buhay natin ngayon. Eh, medyo naplatan ako eh.
Ha? Oo.
Kaya, ang dating ko, artista ngayon. Oh.
Artista?
Kita mo.
Happy Father's Day, ha?
Father's Day ngayon, kaya pumorma ako.
Oo. Oo, ngayon, so,
Oo, ngayon, kinakailangan ma ma-involve naman yung ano ko, yung buhay ko na ika nga eh, bigay ng Panginoon.
ano? Oo. Oo.
Kinakailangan eh, sa iyo.
Ano sa iyo? <laughs> Ano sa iyo, bro?
Kinakausap na Puroy.
Kina kinakausap nga tayo eh, sabi.
Dito.
Hindi, ikaw lang.
Oo, eh.
May Father's Day ngayon.
Hindi ko nakapag-iintindi.
Oo, Father's Day, oh.
Oo, kinakailangan, dalawa tayo.
Ikaw na, binata.
Binata pa yan, huwag mong idamay.
Binata!
Oh.
Binata na! <laughs>
Ikaw na, ikaw ang in-interview, huwag mo idamay.
Oo. Hindi, ano ba yung kuwan natin ngayon? Yung balak natin gawin mamaya, o...
Ah, balak natin gawin mamaya eh, mag-celebrate tayo. Kasi Father's Day.
Hindi, ikaw lang, ikaw lang kasi hindi tayo magkaka, magkasama ng bahay, di ba? Yung bahay mo, iiba.
Oo. Hindi!
Oh. Oh.
Kinakailangan, kasama ka rin doon kasi ikaw nag-improvise sa akin eh. Oo, di ba?
Oh, ngayon, ako nag, ako nag, nag-build sa'yo, nag-develop, gano'n.
Ikaw nag-innovate.
Oh.
Oo, ganun. Kaya kinakailangan, heh, i-celebrate natin yan.
Oh. Anong, anong, anong magandang gawin?
Pero bandang huli, ah, magandang gawin, bubulkanize ko yung motor ko kasi sumabog.
<laughs> Oh, yan, yan. <laughs> Oh, tama.
<laughs> Sumabog eh. Hindi ako makauwi. Alam na, ilalakad ko yan?
Oh.
Hindi po pwede.
Ah, hindi, ay gawin mo, oh.
Ayan na lang.
So, magandang gawin dyan, wag mo nang,
Ayan na lang natin. Ito na lang ang natitirang kayamanan ko eh. Pagkatapos eh, hindi ko pa eh, ano.
asan, asan?
Ayan o.
Oh. Ang magandang gawin dyan, di ba?
Tara na.
Tingnan natin, tingnan natin.
Uh, mas maganda gawin dito. Kumuha ng maso. Masuhin.
Yan, yan, yan. Oh. Ngayon dito, re-request ka sa akin, bigyan kitang gulong.
Sige. Gusto ko bago.
Ito, kuha. Ay, ay, kuha ang gulong dyan. Akong bahala.
Oh. Bagay, Father's Day naman ngayon.
Oo.
Magbigayan tayo.
Oo, ayan.
Ibigay mo.
Bibigyan kitang gulong at saka interior.
Natin sa. Oo. Oh. Interior.
Ano yung interior? Pasok ako sa loob, kuha, kuha pa kita ng, kuha pa kita ng interior.
Huwag ka na kumuha. Tama na yung gulong. Hawakan ko na lang yung gulong. Kunyari, dito, kakabit ko yun eh. Parang ano nga yun eh.
Oo.
Parang pinaka...
Isa-swap natin.
Swap.
Swap, oo.
Oh, swap.
Ah, oo.
<laughs> Di ba?
Diba? Oo.
Ha, malay mo.
Tapos yung pinagpalitan niyan, yan yung bebenta natin.
Pinagpalitan, ibigay natin kay Ninong. Hindi, ibigay kay Ninong kasi eighteen.
Yan yung, asa ano sa ubasan, no?
Naghahanap siya ng eighteen eh.
Oo.
Ilalagay natin doon sa may ano niya.
Oo.
Sa mga ubasan niya. O, di ba?
Oo, diba? So ngayon, kukuha ko ng gulong doon.
Kukuha ka ng gulong para antimon.
Bibigyan kita ng gulong at saka interior at saka mo babayaran, no?
Oo, interior.
<laughs> Bakit? Bakit? Ma ha? <laughs>
Eh, kala wala akong pambayad eh. Saan ako kukuha ng pambayad?
Hindi, abunuhin ko.
Hindi ka! Ha?
Abunuhin ko.
Huwag na!
O bibigay ko na lang sa'yo.
Mababawasan pa yung ano mo yan eh.
Hmm?
Oh, tama na, tama na, tama na, tama na.
Bibigay ko na lang sa'yo, tara.
Tama na, tama na, tama na. Oh, tignan natin.